Ayan nga, halika kayo. Samahan niyo uli ako guys at ako uli ay maglalakad-lakad. Naisipan ko namang umikot dito sa Bambang, Santa Cruz, Manila. Na kung saan nga dito po nabalitaan na marami daw ano dito, yung uh, ukay-ukay na ibinebenta. So alamin natin guys, tingnan natin kung ito ba may katotohanan. At siyempre, pakita ko na rin sa inyo kung anong meron dyan. Ayan, oh, may kanal na nililinis. At yan, yung gawi po na yan ay San Lazaro Hospital. Dito naman, uh, diretso tayo. Ito yung Bambang Market.
Tulingan.
Yan.
Ah, importante kamyas ah. May taba-taba ba ng baboy?
So, lakad-lakad lang hanggang walang magawa. At least meron tayong ano, exercise na rin.
Tingnan mo lang. Pag walang kamyas, huwag ka nang bumili. Unahin mo yung kamyas. Oo.
Kaya ito, yan yung, uh, dyan po yung ano, yung mga bilihan ng ano, ng gulay. Yan, yung mga gustong bumili ng gulay, doon po yung bilihan, no. So, diretsuhin po natin to. Ito, papuntang ano to eh, yung uh, may haligi. Itong uh, kalsada na to, ito at daan na to. At ayan na nga, oh. Yan yung uh, Bambang Market. Yan. So, siyempre, doon tayo dadaan sa ano, sa pinaka-main niya para kitang-kita natin lahat yung mga paninda na mga ukay-ukay. So, tara, tingnan natin ha. Yun, walang masyadong ano, walang masyadong mamimili dahil uh, pumunta po ako rito. Ang oras po ng pagpunta ko rito ay nasa alas diyes na ng uh, umaga. Ayan, alas diyes ng umaga po ito, yung aking paglalakad na to. Tanghali na nga yung ating exercise eh. Ayan o. Ayun. Ayan, papakita ko po sa inyo yan. Ayan, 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 yan. Yan yung uh, entrada ng uh, Bambang Market. Yan. Patras pa nga ako para makita, masilip natin yung itaas. Eh. Ayun oh. Ayan, di ba? Medyo uh, kaunti lang yung tao. Dahil maaga pa nga. So dito na nga, at kapansin-pansin agad sa unang bungad, maraming uh, mga nakapanindang mga damit, iba't ibang klaseng uh, ukay-ukay yung makikita na natin dito. Ayan, ayan na. Ayan. Yun, may mga nakabundle-bundle doon, no?
Ano to tayo? Ukay-ukay?
Yan o, diba? At yan, maraming mga short. Yan, kung gustong mamili ng ukay-ukay, ayan, dito yan. Ayan guys, oh. Magaganda rin eh. Akala mo brand bago eh, no? Ayan oh.
Ukay, ukay.
Yan. So dumating nga tayo dun sa pinakadulo.
Promote natin yung ukay-ukay niya.
Eh, halos wala nang nagtitinda doon.
Wala na.
Kaya ginawa ko, sinilip ko na lang muna kung uh, meron pa nga doon at wala nga, bumalik na lang tayo uli.
Ayan.
At uh, hinanap natin kung saan talaga yung mas marami pang naka-display na ukay-ukay.
Ukay, ukay. Dito sako-sako pala yung ano nito.
At ayan nga, yung nakita natin kanina, uh, yung ano, yung uh, bundle-bundle na damit na ukay-ukay, yung ating napansin kanina. Ayan oh.
Ano to, te? Sako-sako niya?
Ayan oh. Bundle-bundle yan ano. Ngayon ay pumasok pa ako sa pinakaloob. Yan. Pumasok pa ako sa pinakaloob mismo ng Bambang Market. Yan, sa may uh, ukay-ukay talaga, yan oh. At dito nga nabungaran ko, yan, sako-sakong ukay-ukay na yung ating napansin dito. Ayan guys, ang bilihan dito ay uh, yan, per bundle na po ang bilihan dito niyan. So pwede nyo pong, uh, pwede po kayong bumili niyan pang mag, gusto nyo magnegosyo. Ayan oh. O, di ba? Bundle-bundle na po, sako-sako kung baga. Ayan oh. Yan. O, yun, yung mga gustong magnegosyo ng ukay-ukay. So dito lang kayo pumunta sa Bambang Market. Napakarami po. Ngayon na uh, lumabas na ako dyan sa uh, ukay-ukay. At umikot ako dito sa wet market na ito. Itong aking nalabasan. At dito nga ay maganda ring mamalengke dahil uh, halos kompleto rin ng ano dito ang uh, mabibili nyo. Ito ay ang mga isda. Mga sariwang isda, guys. Yun yung aking paborito. Andyan. Ayan, ha. So kinuha na nga rin natin yan. Yung mga gusto na ring uh, mamili, mamalengke. Medyo tanghali na po kasi, no, nung tayo ay pumunta diyan, kaya wala na rin tayong halos na inabutan. Dahil pagkakaalam natin dito, alas singko, alas sais, eh, nagkakanda rapa na yung mga tao rito at nag-uunahan mamili. Ayan, uh, lumabas ako dito. Dito nga, di ba, sabi ko sa inyo, dito yung mga bilihan ng gulay. Yan. At naghahanap ako dyan ng ano, ah, panggata. Yan, yan, yan. Hahanap ako dyan ng ano, ng niyog. At ah, alam ko meron ditong ah, nagkukudkod ng niyog. Alam nyo, di ba, mas masarap yun. Natural-natural na lasa ng niyog talaga. Kaysa yung uh, compare na yung sa sachet na nabibili natin. Nako, eh, mas gusto ko tong ano, ah, normal na pinipiga sa kamay. <laughs> Ayun, di ba? Yun naman ang masarap talaga kapag ka mag-ano kay, magiginataan kay. Ayan, oh. So, ito yung labas niya. Ayan, guys. Yung uh, diretso na yan, go going to Abad Santos na po yan. Yan, kung didiretsuhin po yan, uh, Abad Santos ang diretso po niyan. Yan, yan. O, di ba? Yan. Tapos, uh, balik tayo. Okay. At may namataan na nga ako doon na bilihan nga ng nyug. Siyempre, dahil uh, uh, yun nga yung ano natin, ano, yung uh, mag-walk tour tayo, eh, pakita na rin natin kung anong itsura talaga ng palengke ng ano, Bambang. Bambang. Ayan, Santa Cruz, Manila. Ayan. O, di ba? So, ayan. So, maraming maraming salamat guys sa pagsama muli sa aking uh, walk tour dito sa Bambang Market. At sana samahan niyo ako uli kung saan ko naman maibigang lumakad para maipakita ang kagandahan ng Manila.